Yan na po mga kasimpol at <clears throat> ako'y nakarating na dito sa aking pinagtatrabahuan. Dito muna ako sa labas, gagawa lang ng isang content. Kain po tayo ng tinapay mga kasimpol. Bago magsimula, tinapay at saka kape muna. Yan o, maingay po yung hangin. Mayroon po nagtatrabaho dyan bang umaga. Mas maganda ngayon, isang machine lang. Tapos nagdala na ako ng kape para hindi na bibili ng kape. Kain tayo, kain mga kasimpol. Kape tayo. Umuusok pa. Mainit. Init.